Magandang umaga po sa ating lahat. Ito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan natin na naman ang isang bagong kabulastugang ginawa na naman ng China sa West Philippine Sea, na kung saan dalawang beses, dalawang beses na binunggo, sinadyang bungguin ng sasakyang pandagat ng China, ng China Coast Guard, ang ating mga barko na ang ginagawa lamang ay nag, nagdadala ng supply sa Ayungin Shoal. Panibago na naman tong uh, pangwawalang hiya ng China sa atin. At ang nakagagalit dito, inaangkin na naman ng China na kanila yon. Ang ginawa lang daw nila ay pinigilan nila ang paghihimasok ng Pilipinas sa kanilang teritoryo. Malinaw po sa international law, malinaw po sa United Nations Conventions on the Law of the Sea na ang Ayungin ay bahagi ng ating exclusive economic zone. Totoo po, wala po tayong sovereignty doon. Dahil yun po ay bahagi ng ating E E C. Ang ibig sabihin, meron tayong sovereign rights. Hindi po siya bahagi ng ating territorial waters, pero bahagi po siya ng ating E E C. Ang China po, kiniklaim na yun ay bahagi ng kanilang teritoryo. Ganun po kakapal ang mukha ng China. Sabihin na po natin ito. At nakagagalit ito sapagkat kitang-kita may ebidensya na talagang sinadya. Ang mas nakagagalit nito, makabasa ka ng mga yung mga report na parang in-stage pa daw ito, na sinadya daw ng Pilipinas na magpabangga o kaya hindi naman daw ito totoo. Oh, may nabasa kong ganyan sa ano sa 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 Twitter, sa X, na talagang kumulo ang dugo ko. Ah, para bagang ano ito? Ano tong mga ganitong klase ng propaganda? Eh huling-huli na meron ng resibo. Sasabihin pa na ang mga Pilipino ang may kagagawan na iniimbento lang ito. At ito naman mahihita natin pag mag-imbento tayo nito. Sa bagay ngayon, ang, naka, ang, ang nakakatuwa naman dito, sunod-sunod ang pagsuporta ng mga ibang bansa sa atin. Nauna na pong Estados Unidos, sumunod ng European Union, sumunod ng Canada, sumunod ng France. Uh, andyan yata ang Australia, nagsalita na rin. Sunod-sunod na nagsasabi na igalang dapat ang ang United Nations Convention on the Law of the Sea, igala, igalang ang arbitral ruling. Ano pa ba ang ano ba ang ano ba ang gusto ng China na, na above the law siya?
Malinaw na ang isang kasunduan na pumirma siya na ngayon ay nagsabi na wala siyang karapatan ng soberenya sa loob ng West Philippine Sea. Na mali, walang basehan yung kanyang nine dash line na ginagawa ng kanyang eleven dash line. At naipaliwanag na po natin yan dito. Ngayon, ah, uh, ang hinihintay ko ngayon, anong sasabihin na naman ng mga Pilipino maka-China. Yun ang ating abangan. Meron akong inaabangan ngayon na ano eh, na mga sina, yung mga and social media enablers, mga prominente yung mga yan. Eh. Mga sumis, mga sikat at mga sumisikat na mga pro-China na halos karamihan naman ay pro-Duterte. So makikita mo yung, ay hindi ako nagpaparatang ano, pero makikita mo na karamihan sa mga pro-China enablers ngayon ay pro-Duterte. Oo, marami akong kilala dyan. Yung isa, nakasama ko pa sa trabaho eh. Okay. So, eh, ginagalang ko lang naman ang aming mga opinion eh. Pero, siyempre, may karapatan ako na mag-disagree. Eh, mali talaga, maling-mali naman ang kanilang opinion dito. Ang isang matinong nag-aaral ng political science, ang isang tao na merong masters sa political science at nagpi-P H D sa political science, klaro na ang basehan para hindi mag-away-away ang mga bansa ay ang international law. Hindi ho papel lamang yung United Nations Convention of the Law of the Sea. Ang tinuturo po natin sa ating mga estudyante ay sundin kung ano ang procedure ng mga international institutions na ito, katulad ng arbitral ruling, ng arbitral court, ng Permanent Court for Arbitration sa The Hague, sa Netherlands. Yan po ang international uh, institutions. Lalo't pag nagtuturo ka ng international relations, lalo na pag yan ang espesyalisasyon mo. Hindi ba? Dapat yan ang ating tinitingnan. Napaka, alam naman natin na anarchic ang international system, na walang mas mataas sa estado. Pero nagkasundo-sundo po ang mga, mama, mga bansa na magtatag ng mga institusyon para maiwasan natin ang kaguluhan. Ang ginagawa ng China, gusto ng China, sa halip na pumunta tayo sa Permanent Court of Arbitration, makikipag-deal na lang tayo sa kanya bilaterally at ano, i-assert niya pa rin ang kanyang pagmamayari sa West Philippine Sea para ang bilateral relationship natin ay sumunod kayo sa amin, kung hindi ay patay, di ba? Ganun ang gusto niya. Eh ngayon, ang ginawa namin ng Pangulong Duterte, yumuko dyan. Kaya alam nyo, isa yan sa mga dahilan kung bakit nawalan ako ng amor, maliban doon sa kanya pinagagawa sa war on drugs.
Uh, na dati-rate ay pinagbigyan ko. Kasi lagi naman sinasabi naman, eh bakit mo sinuporta si Pangulong Duterte? Eh, alam mo, hindi niyo ko naman binoto si Pangulong Duterte eh. Hindi ba? Itinapon ko pa nga yung bowler ko dyan sa basurahan eh. Di ba kaya ako'y pinagbantaang patayin ng ibang mga Duterte supporters noon? Hindi ko yan binoto eh. Pero nung nanalo na, sabi ko, well, presidente na siya, pagbigyan natin. In fact, naging very active pa ako sa social media group ng yan. Naging host pa ako noon ng, ng, ng isang programa na, na kaya ako pumayag dahil para maayusin kong record. Di ba? Yung parang I, I acceded to becoming uh, a medium to explain his war on drugs on the assumption that it is not really true. The accusations against him were not true. Di ba? Ay hindi eh. Habang ako'y nananaliksik, nakita ko na unti-unti lumalabas nga, abay, totoo talaga pala na may mga ganito, hanggang sa ako'y tinabangan na. Kaya siguro napansin din ng mga diehard Duterte supporter no, na natatabangan ako, kaya naman ako pinulitika. So, yun ang mahabang kwento. And so, in short, I realized that, that you know, I am not, I am placing my support on someone I could not really totally support. And that is why I withdrew that support. And the other one that really made me so, you know, uh, made my decision, pushed me to do that decision, is yung stance nga ni, ni Rodrigo, ni pang President Rodrigo Duterte sa kanyang posisyon sa China, na para bagang binigay na lahat sa China. Hindi man lamang, manda, minura na lahat, di ba? Minumura niya lahat noon, kahit Santo Papa minura niya. Pero pagdating sa China, hindi niya minura hanggang ngayon. Kaya ako, kaya ako ngayon, eh, hinihintay ko ang kanyang sasabihin. Kasi sa ngayon, ang ingay-ingay yun ni Pangulong Duterte, di ba? Kinalakalaban si Speaker Romualdez, uh, ini inaaway ang Kongreso, hindi ba? May ingay siya, bumabalik siya ulit sa sirkulasyon, nagde-demand ng audit sa House of Representatives, di ba? So, well, tingnan natin, ano ba ang sasabihin niya tungkol dito sa pang pambabardagul na ito, sa pangbabarasong ito uli ng kanyang paboritong China, di ba? Ano naman kaya ang sasabihin ni Pangulong Duterte? Sa halip na ngayon, ngayon dahil nabuhay uli siya, naging very active siya sa mga media, may mga palaba, mga press release niya. Uh, well, tingnan natin, may sasabihin kaya siya tungkol sa China. Abangan. Ang isa parang inaabangan ko dito, ano naman kaya masasabi niya ating Vice President dito? Diba? Kasi very friendly din siya sa China, in fact. Diba? Nagkaroon siya ng panahon para magkomentaryo tungkol sa Israel-Hamas war sa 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 Middle East, di ba? Tingnan natin kung ano naman ngayon ang magiging ano niya. Ah, uh, magiging uh, posisyon. Kasi wala ditong ibang matinong posisyon ng Pilipinas kundi kundenahin ito at tawagin ang atensyon ng China na igalang ang batas, ang international law, ang United Nations Convention of the Law of the Sea, at igalang ang ating soberenya. Sapagkat ang ginigiit niya, siya lang lang naman ang naniniwala sa kanyang nine dash line eh. Maliban lang doon sa ibang mga bansa siguro nakakampi niya na hindi naman lantaran. At sige, hindi naman yun mga nagmam <laughs> well, I don't want to say nagmamatter na bansa. But but in reality, you know, ang mga major na mga uh, ta, yung maraming mga bansa ang nakikiisa sa Pilipinas on this issue. At naglabas na nga ng statement na igalang natin ang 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 law, i-uphold natin ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Ay nako, nakaka nakaka nakakaano talaga, nakaka paano masasabi ko dito? Nakaka nakakainit ng ulo. Nakakainit ng ulo talaga. Uh, at mas nakakainit ng ulo, ako galit ako sa China pero mas galit ako doon sa mga Pilipino ipagtatanggol pa ito. Kaya ako nagwa-warning doon sa mga tao na you know, pupunta sa espasyo ko o kaya madadaan sa espasyo ko para mag ipagtanggol lang ito ay talagang ibablock ko. Hindi ako nani well, I'm not preventing them. I'm not preventing them from saying those things. So I'm not violating the right to express themselves, but not in my space. Pribadong space ko yan. Yung Facebook, social media space ko, ako may control dyan. Uh, kung gusto mo, gamitin mo yung iyong sariling espasyo, doon ka magsalita. But not in my space. And I will not, you will never use my, and I'm not, I refuse to listen to you. So hindi naman kita pagbabawalan, bahala ka. Sabihin mo yan, igalaw, sabihin mo yan sa iyong post. Pero ayoko mabasa yan. At ayoko din na gamitin mo ang espasyo ko para palaganapin mo ang panananaw niya. Kasi mas galit ako sa mga Pilipino. Mas galit ako sa mga Pilipinong traidor. Mas magalit ako sa mga Pilipino nagkakanulo ng interes ng kanilang bansa. Kasi hindi ko maintindihan sa isang Pilipino kung how, what is really the problem that in this situation that is very blatant that China is the aggressive one and they finally made contact on our boats. Di ba? Ay kailangang ipagdepensa pa ang China na parang palalabasin pa tayo may kasalanan. At ibabalik na naman ang kasaysayan na sinadya naman natin isadsad yung bangka na yan, et cetera, et cetera. You know, this is no longer, this is no longer negotiable. This is something that is really going to be the bottom line. Even if you are a relative, even if you are a friend, if you're going to defend China on this, forgive me. Okay?
You will be blocked. Ganun lang naman yun. Hindi ko kayo pipigilan magsalita. Karapatan nyo yan. Pero wag ako. Wag sa espasyo ko. At ayokong pakinggan ang sinasabi ninyo. Kasi nakagigil eh. Nakakakulo ng dugo. Di ba? Ay naku, umagang umaga, Lunes na Lunes. Di ba? Kaya lang yun talaga yung ano, yun ang nai-, naiinis ako na parang, parang sa, saan kayang kinukuha ng mga taong ito ang kanilang kapal ng mukha at na sobra na ang pagtataksil sa bayan, tapos magagalit pa pag tinawag na traidor. Di ba? Parang inaaway nyo na lahat, inaaway nyo ang mga kaaway nyo sa politika, inaaway nyo ang mga kamag-anak nyo na hindi nyo kakala, kakampi sa politika. Tapos pagdating sa China, dati nyo kayang i-criticize. Hinihintay ko talaga, hinihintay ko isa-isa yung mga yan. Hindi ko nangangalanan. Kahit yung isang uh, dating kasama ko sa trabaho, hinihintay ko kung ano yung ipopost. Diba? This is really, you know, uh, you know, it's something that, that is really, you know, uh, just enraging. Nakagagalit talaga. Kasi malinaw po, klaro po, hindi po natin teritoryo ang Ayungin Shoal, pero yan po ay bahagi ng ating exclusive economic zone. Tayo po ay may sovereign rights dyan. At pinaliwanag ko na po sa inyo ang pinagkaiba ng sovereign rights sa sovereignty. Lahat na po ng mga bansa kinikilala. Karam, ma, hindi, well, of course, China hindi kasama, pero napakadami na pong bansa ang kumikilala sa ating karapatan dyan. Okay. Tayo ang merong right, exclusive right, exclusive economic right dyan. Dyan po ay mali. O, sige po. Wala po ako sa Miyerkules at Biyernes sapagkat ako po ay nasa biyahe. Magkikita-kita na lang po tayo Lunes next week, which is November thir- uh, October thirty. Eleksyon na po yun ng mga barangay. Ako, naku, masaya to, di ba? Eleksyon, barangay elections na, nagsisimula na magkampanya. Ako, uh, sabi ko doon sa sarili ko, nagsisimula na naman ang political contest. Ako, mayroon na akong pamantayan. Ang sino mang kumakandidato dito sa, sa San Antonio, sa Los Baños, na hindi masolusyonan ang problema noong daan dito sa amin na malapit, <laughs> na nagkaroon ng problema sapagkat hinarangan na Nung dating nagmamay, nung nagmamay, actually ito naman, meron naman talaga. Yung lupa naman na yan, yung daan na yan ay private road noon. Pero nagkaroon na sila ng mga pagbebenta, nagbenta na sila ng lupa, nagkaroon na ng mga hindi mga mga ano, mga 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 restaurant, nagkaroon ng dorm, nagkaroon ng lahat-lahat na. You know, meron ng dorm, meron ng simbahan doon, may eskwelahan na naapektuhan. Eh, awayan ng magkakamag-anak at awayan ng magkakapatid, pero yung ginawa, abay, dahil sa nag-aaway sila, ang gustong i-inconvenient ang public. Of course, may karapatan naman sila na lagyan ng culvert ang kanilang bahagi ng daan. Pero iniisip ko doon yung pakikipagkapwa kasi. At saka, pinagamit yung na yan sa bayan eh. Kaya tinatawagan ko rin si Mayor Anthony Genuino ng Los Baños. Sir, ano bang gagawin natin dito? Aba, ano bang hinihintay natin? Magsuntukan ng mga tao at magpatayan? Diyos ko. Eh, sa, uh, parang, parang ano na to eh. Parang uh, hindi naman po kami Coast Guard ng China na nambubunggo eh. Nakikidaan lang kami. Di ba? Aba. Eh, kaya ako nagsasabi ako sa mga taga Los Baños dito. Ang iboto lang po natin, lalo na mga taga San Antonio, yung mga kandidatong may, may masasa, masasa, ano yung sasabihin nilang gagawin nila para maayos yung problema na yan dyan sa Agapita Road na yan. Diba? Sige, alam ko, hindi nyo alam yung sinasabi ko. Pero ako po, baka sakaling may nakikinig dito ng taga Los Baños, nakikinig dito si Mayor Anthony Genuino, o merong may kakilala man sa kanya, abay, ano pang hinihintay natin? Diba? Mayor, nagkakainitan na po ng ulo ang mga tao dito. Okay? Uh, anong hinihintay natin? Magsuntukan o magbarilan ng mga tao? Anyway, o siya, sige. Uh, kita-kita lang ho tayo sa October thirty at doon naman po ay eleksyon na rin ng barangay officials at saka ng Sangguniang Kabataan. Sige. Pahinga kayo. Ha? <laughs> Well, hindi ako magpapahinga kasi may mga gagawin ako. Ako pa may biyahe. So, see you on October thirty. For now, sana nakapagturo ako sa iyong kaisipan na plus ko yung mga puso at nakapagpabago ko ng pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. At sana, uh, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People. Okay? Ah, uh, maulan na naman, ano. Maingat po tayo lagi. Huwag po tayo magkakasakit. Health is wealth. Okay? Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po sa ating lahat, o magandang araw, magandang gabi kung saan man kayo. See you. Uh, not very soon, but see you soon, October thirty. Kwentuhan ulit tayo. One week.
Para ma-miss you naman ako paminsan-minsan. <laughs> Bye. See you October thirtieth. That's a promise. For now. Bye for now. Bye.